Si Pastor Quiboloy ay kaibigan ng masang Pilipino.
Tama! Tama!
Si Pastor Quiboloy, tandaan nila to ha, makinig kayo, Catholic Church, makinig kayo, Iglesia ni Cristo, makinig kayo, lahat ng iba't ibang sekta ng simbahan na walang itinuturo araw-araw kundi magdasal, magdasal, magdasal. Well and good. Subalit, hindi kayo kumibo, hindi kayo lumaban sa pagsasamantala. Walang, walang isa man sa inyo. Wala, walang obispo ng simbahang Katoliko. Walang obispo ng iglesia at ng iba't ibang sekta ang tumindig at bumatikos sa C P P N P A sapagkat sapagkat sila'y natatakot. Mga takot sila. Ayokong, ayoko silang, ayokong akusahan na sila'y mga duwag. Ayoko. Pero tinitiyak ko natakot sila. Natatakot sila. At tanging si Pastor Quiboloy yes! Ang nanguna, nagsalita laban sa mga komunista. Nanindigan.